Eto mga sir, meron tayong gagawin na click version 3 at dumayo pa to si sir. Dahil ang kanyang motor ay may problema, nagsimula nung pinatune up niya at ngayon nung after ma-tune up, tapos kapag pinapa-start niya raw, kailangan pang bigyan ng gas para hindi mamatay sa unang start mo siya o sa unang paandar mo. Example natin. Eh, parang ang haba ng parang redondo niya pa. Lalong lalo na daw pagka malamig yung makina, doon niya na napapansin yung hard starting. Tinanggal natin yung upuan niya para mapalamig natin yung makina kasi mainit pa yung makina niya. Tapos i-explain ko sa inyo kung bakit nagkaganyan, na dapat ang original niyan, pag pinastart mo yung motor, dapat mataas yung andar niya sa una. Ayan o. Yan. Dapat mataas sa una, saka bababa. Ang nangyayari sa kanya, wala na. Kumbaga, naging hard starting. Ayan, gumaganon, pumipitik. Tapos, silipin natin kasi magbabago rin yung ano eh, yung kanyang ano, yung average, yung fuel average niya.
Baluktot yung takbo ko lang yun dito eh. Galing pa ako Naic. Ay, Cavite.
Yan, 48.
Napanood ko sa mga video ni sir.
Kahit paano, medyo ano ng konti, mataas. Dahil ang problema nito, nag-start lang nung tune up. Matik, baka hindi maganda or baka tukod yung ginawa dito sa pagbabalve clearance. Kaya ang gagawin natin uli, tatanggalin natin yung cover, tapos tanggalin natin to, check natin yung valve clearance. Pero maya natin gagawin kasi mainit pa. Iniiwasan natin ma-rusted yung tornilyo. Kasi issue ng ano yan, ng mga click kapag once na ano, na binabaklas mong mainit. So ito, hindi na rin naibalik na maayos. Kapag nilagay mo yung upuan, maiipit. Hindi rin makapasok agad yung gas sa injector. Kaya dapat ganyan yan. Yan. Okay, palamigin natin ng konti. Medyo mainit pa.
Buwisit ka. Hindi pa nga natanggal ang screw.
Yan. Ito mga sir, kapag magbabalve clearance tayo, tatanggalin nyo yung cover na plastic na yan dito sa may crankcase natin, sa may pulley. At tatanggalin nyo rin yung dalawang clearance bolt para hindi kayo masikipan kapag tinatanggal nyo yung cover, valve cover, para maipasok nyo yung clearance.
Yan. Clearance. 10 mm na clearance.
Plastic lang siya, no?
Yan, apat yan.
Ang plastic eh, pag tune up, ginawa niya.
Diyan natin makikita yung ginawang sukat. Kasi alam nyo naman si Click, malaki lagi ang clearance nila. Or malaki yung pinaka ano, valve slash. Makikita nyo yung valve slash na naka-indicate doon sa ano, sa compartment or sa ano, U-box ninyo. Makikita nyo sa gilid. Tapos, yan, paikot tayo dito para may timing natin. At kapag magta-timing naman kayo, dito nyo siya titignan. Dito. Meron siyang kuntil dito. Sige pa. Sige pa. Sige pa. Sige. Oh, malapit na. Kunting-kunti pa. Isa pa. Sige pa. Kunti pa. Oh. Kunting ikot pa. Yan, yung kuntil na yan. Tapat nyo dyan sa may tornilyo. Ayan, tukod. Sige, dapat 10, 24, 0.10, tapos 0.24. Yun po yung standard ni Click.
Ano pala siya.
<clears throat> Kaya obligado, gagamit at gagamit kayo ng valve clearance.
Wala eh. Yung pa-tune up ko kanina, hindi ginamitan ng ganyan eh.
Ayan. Hindi ginamitan ganito.
Ayos.
Ano yung feeling gauge.
Ganun lang oh. Parang sinalsal-salsal lang.
Ayan. Ito yung aking pang susukat. Ayan. Hindi masyadong klaro. Ayan. 0.10. Ayan. Papansin natin dito, medyo hindi pumapasok. Ayan, hindi siya pasok. Dapat may lulubog ko sa ilalim to. Tagusan dito yan, sa ilalim. Dito wala oh. Ayan, wala. Ibig sabihin, tukod siya. Ayan, parang ginawa lang dun sa ano. Sa mga carb. Sa carb pwede yan. Pero sa mga FI hindi na pwede. Tapos ang ginagamit ko naman, ayan, 9. Tapos isukat nyo siya ng ganyan. Ayan, dapat may papasok nyo ng ganyan. Kaso medyo maluwag ng konti yan. Kaya susukatan natin ng sakto-sakto. Ayan. Dapat mapipil nyo kapag ka nagpipillar gauge kayo, mapipil nyo siya na lulubog dyan. Oh. Ayan. Ayan.
Yan. Dapat may kunting hagod. Kapag masyadong maluwag din, malagatik na rin yan. Yan, yan dapat ang sakto. Okay, higpitan na natin to. Ayan, higpitan ko na siya. Dapat ganito mapipil nyo. Dapat may hagod mga sir. May hagod ng konti. Huwag na ba masyadong pit na pit. Kasi tukod pa rin yan. At huwag din masyadong maluwag, malagitik naman. Kaya dapat sakto-sakto. Ganyan oh. Yan. Kaya ito nag-training din ako sa Honda, ganyan din yung tinuturo sa amin. Sunod natin yung ano, yung 0.24 naman. Yan, dalawa yung ginamit ko dito, 0.15 saka 0.09. Kasi wala tayong saktong-saktong 24. Isusukat naman natin to sa exhaust. Ayan, ito ang tukod. Ito yung tukod. Hindi pasok to. Kaya ganun na lang yung andar ng motor. Yung makina. Tug, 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 tug. Mga ganun pa nga eh. Yan, dapat smooth. Ayan, luwagan natin. Masyadong tukod itong ginawa dito. Hindi daw ginamitan ng feeler gauge na ganitong ginagamit ko. Pwede yun dun sa mga ano, sa mga wave, ayan. Pwede yan. Okay, higpitan ko muna uli.
Mga ganyan senaryo, boss, dapat agapan na ganyan.
Oo, kasi hindi pwedeng tukod to, sir. Kapag tukod to, maaaring magsalubong si piston tsaka si valvula. Magiging lost compression na. Hindi na andar. Ayan, higpitan ko na. Ayun, sakto-sakto na. Oh. Ayan, dapat ganyan, may hagod. Okay, okay na yan. Balik na natin yung cover. Ang magiging side effect pala nito mga sir, kapag tukod yung pagkaka-valve clearance, maaaring magsalubong yung piston sa valvula at mag-uumpugan pagsisimulan ng lost compression. Okay, balik na natin yung cover. Tapos salang natin ang diagnostic tools kasi hindi raw ginamitan. Okay, balik yung cover. Tapos balik na lang natin dito. Kasi binalve clearance lang natin dahil kaka-tune up lang ito. Kaso nga, ganun na nga lang yung start ng makina. Lalo pagka mainit yung makina, yun. Hindi mo makukuha yung isang pindot tapos start kagad. Wala. Parang kanina, mainit na nga yung makina niya. Pumipitik-pitik lagi yung solenoid. Ito yung solenoid. Kung hindi nag-automatic yan, wala, hindi aandar. Yan yung narinig yung tumutunog kanina. Siya kasi yung taga-control, parang IEC niya.
Ito ang sabi ko, boy.
Okay, bago natin diagnose, testing muna natin. Ayan o, taas kagad tapos bababa. Yun yung pinaka-original niya. Patay natin. Tapos paandarin natin uli. Taas. Yan, kakalma. Okay, diagnose natin. Kasi baka in-adjust to. Dahil gawa kasi ng hindi makuha-kuha yung tamang andar ng makina. Kaya obligado nag-a-adjust yung TPS natin. Kaya kailangan natin salangan ng diagnostic tools or i-reset natin.
Ay,
Okay, patay natin.
bababa, tataasin parang hindi
Okay, salangan natin ang diagnostic tools. Yung narinig yung ugong nung pump. Okay, diagnose natin para makita natin kung sakto pa ba yung minor niya or mababa para makuha natin or maituno natin. Mag-adjust kasi tayo dito. Yan, reset natin. Tapos, engine data. Okay, tapos start. Ayan, di maganda. Okay, basta hindi lumalabas yung 1.4, 1.5 to 1.6. Ayan, dapat ganyan lang yun ang laro niya. At makikita mo, nag-iitim din yung ano. Tapos 2.2 yung kain ng injector. Goods na goods po yan. Ayan, okay na yan. Maituno na natin. Kaya magsi-self adjust pa rin tayo dito. Doon lang tayo titingin para maituno natin yung engine speed niya or yung minor. At kapag nireset natin, mga 5 to 10 minutes natin siyang hayaan lang umaandar. Tapos siyempre, babalik na natin yung mga ano niya, mga tinanggal natin.
Yan. Okay na. Balik na natin yung upuan. Yan, yung minor niya, hindi na siya nagbabago-bago. Kumbaga, na-reset na natin. Naituro na natin. Ayan, nabalik na natin yung clearance. Dahil okay na. Testing natin uli. At naka 5 minutes na lang umaandar. At ito nga, tatry natin uli siya. Ayan, taas konti, tapos pababa. Yan yung standard niya. Tukod kasi yung pagkakagawa doon sa valvula, kaya nahihirapan yung makina ng ano, umikot. Ayan, naging smooth na rin siya. Pagka gusto niyo malaman yung sukat o saktong valve clearance niyan, makikita niyo lagi yan sa upuan dito yan. Ito. Ayan, dito niyo makikita. Ayan. Intake saka exhaust. Ayan, dyan siya makikita. Kaya kung sakali magpapagawa kayo at nakita nyo hindi ginagamitan ng valve clearance, mali po yun. Yung pang feeler gauge, mali po yun. Pag hindi ginagamitan ng ganun. Okay na.